Da-na-na-na-na-na, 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 da-na-na-na-na-na. Di ko alam kung ba't nandito ako. Sana na lang lumaho ako. Gaano kalayo ang paglakbay hanggat makarating sa tahanan ko. Bakit ako umalis? Hindi ko maakalayan na namiss ko siya. Wala akong gana kumain. Walang pagkain. Hindi mababalik ang kaibigan ko. Kapag may naturing kang kaibigan, mapapasayahin ka kapag malungkot ka. Pero hindi mo maakalayan na biglang lalayas pa siya. Bakit ba siya umalis? Di ba niya alam na kailangan ko siya? Hahanapin ko siya kung saan man siya hanggat mabalik ang kaibigan ko. Gaano katagal ko siya hanapin? At ano kaya ang sasabihin niya? Gaano katagal mapaalala ang mga masasayang araw namin? Bakit ba siya umalis? Bakit ako umalis? Hindi ko maakalayan na namiss ko siya. Hahanapin ko siya kung saan man siya, sa ibang parte ng kaharian. Kailangan namin mabalik sa dati at sana mahanap ng paraan. Hindi ako titigil sa paghahanap nang mabalik ang kaibigan ko.